Don't wanna sleep in, 'cause I got
September thirteen, twenty twenty-five, Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas kwatro ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number one, pampremera ko po mababa na sa laban, entry number five, Gold Rush. Si Gold Rush po ay huling lumaban last September three. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point eight. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Snow White at Made for Trupay. Pero bago po yun, last August sixteen, sa distansyang one thousand four hundred meters na paglalabanan nila ngayon, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point four nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Margot at Metal Strength. Panigundo ko na rin po, isa pa pong mababa sa laban, entry number nine, Ichiranran. Si Ichiranran naman po ay nung lumaban last September five. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one fifteen point two nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Anyare. Pero bago po yun, sa distansyang one thousand four hundred meters, last August thirty-one, siya po ay nagpreba ng one twenty-nine point eight nang siya ay pumangsyam sa mga kabayan sila Spoiled Brat at Kentucky Rain. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pampremera ko pong entry number eight, Mang Nano. Si Mang Nano po ay huling lumaban last August thirty-one sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six point four nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Frosty Raven at Gintong Hari. Pero bago po yun, last August seventeen sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala rin ng prebang one twenty-six point four nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Frosty Raven din. Kunin ko pong panigundo ang malalamadong kalahok numero five, Sky Story. Si Sky Story naman po ay huling lumaban last August sixteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba lamang ng one thirty-one sarado nang siya ay pumang labintatlo sa mga kabayan sila Light Bearer at Distant Thunder.
Pero bago po yun, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, last July twenty, siya po ay nagpreba na mas magandang tiyempo na one twenty-five point six nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Main Event. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number three, pamprimera ko pong mubuti ng entry number four, Giselle's Princess. Si Giselle's Princess naman po ay huling lumaban last August twenty-two. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagpreba ng one fourteen point two nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si King Hans. Panigundo ko na rin po ay mababa na sa laban, entry number three, Watch Bell. Si Watch Bell naman po ay lumaban last September three. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one sixteen point four nang siya ay pumang-anim, sumakabayan sila Red Soul at Everland. Sa ngayon po, ang pinakamagandang preba na naitala ni Watch Bell sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last April twenty kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight point two nang siya ay pumangatlo, sumakabayan sila Monument at Wildcat. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based on the capping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pamprimera ko pong diadong kalok numero five, Essential Lady. Si Essential Lady po ay lumaban last August twenty-nine. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point eight nang siya ay pumangatlo sa nanalong kabayo si Lady of Peace at Primero Soldado. Kunin ko na rin pong panigundo ang malalamadong kalok numero tres, Don Lucas. Si Don Lucas naman po ay lumaban last August thirty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Aliana. Pero bago po yun, last August sixteen, sa distansyang one thousand four hundred din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-eight point six nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Potential at Barek na. Kunin ko pong pandiado, entry number seven din bilang third choice, Surplus Boy. Si Surplus Boy naman po ay lumaban last September nine. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one sixteen sarado nang siya ay pumang-apat. Sumakabayan sila Primero Soldado at Laguna de Bay. Pero bago po yun, sa distansyang one thousand four hundred meters, tumakbo rin po siya last August twenty-three. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point four nang siya ay pumangatlo, sumakabayan sila Malabon King at Don Damiano. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results. Race number five, the last D D plus one event with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number five, pamprimera ko po mababa na sa laban, entry number three, Heavyweight. Si Heavyweight po ay huling lumaban last September three. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one thirteen point eight. Nang siya ay pumangatlong dikit sa mga nanalong kabayo sila Bocaue Rivertown at Mister Manilenial. Ang huling panalo pong naitala ni Heavyweight sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July thirteen, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-eight sarado nang tinalo niya ang mga kabayo sila Sapin Sapin at Anyo ninety-six. Panigundo ko po, kalahok numero siyete, Polite Bell. Si Polite Bell naman po ay huling lumaban last September six sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight sarado nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayo si Make or Break. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number six, pamprimero ko pong diadistang kalahok numero tres, Doña Leoncia. Si Doña Leoncia po ay lumaban last August thirty. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-four point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Perfect Shot. Kunin ko na rin pong panigundo, horse to beat, entry number nine, Del Campo. Si Del Campo po ay huling lumaban last August thirty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-four point two nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Romantic Story. Kunin ko pong pandihado bilang third choice, entry number ten, Generative. Si Generative po ay huling lumaban last August thirty. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-five point eight nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila White Conqueror at O C Bound. Good luck po. Race number seven, the last race of the day, with a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number seven, pampremera ko po mababa na sa laban, entry number eleven, Wild is the Wind. Si Wild is the Wind po ay lumaban last August thirty. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-five point eight nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Perfect Shot, Doña Leoncia at Basket of Gold. Kung sakali po hindi maganda yung tatakbo ng entry number eleven, kukuha po ako ng protection pandihado, entry number two, Gemma Bell. Si Gemma Bell naman po ay huling lumaban Last September six, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-eight point four nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Santa Maria, Han City at Backpage. Pero bago po yun, si Gemma Bell ay nagtala ng magandang tiyempo. Last August twenty-three, sa distansyang one thousand four hundred meters din, siya po ay nanalo at nagpreba ng one twenty-six sarado nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Megan Maxine at Babe in Hublot. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang
M M T C I Next Racing Day schedule will be tomorrow, September fourteenth, twenty twenty-five, Sunday. Shoutout po natin ating mga Facebook likers and followers na sina Sir Pabs Nadonga, Sir Jeng San Diego, Sir Peter Diaz, Sir Sonson Edep, Sir Joseph Gelies, Sir Putin Nieva, Sir Ezekiel Nahe, Sir Elvis Belita, Sir Ronaldo Sison, Sir Erwin Benicario, Sir Joselito Alano, Sir Sean Cagisa, Sir Eduardo Feliciano, Sir Floyd Perez, Ma'am Andrea K. Bernardino, Sir Jason Quilas, at Sir Wadi Rojas. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!